Isa po sa mga pangunahing dahilan ng pagbaha ay ang mga basura, partikular na ang mga plastic na bumabara sa daluyan ng tubig.
Ilang ulit na kasing napatunayan na ang mga basurang walang habas na itinapon sa mga estero at waterway ang dahilan ng pagbaha.
Kaliwa't kanan nating nakikita ang mga plastic na basura. Marami sa mga ito itinatapon sa mga ilog, sapa at iba pang daluyan ng
Magkaibang magkaibang itsura ngayon ng magkabilang dulo ng Manila Bay mula sa gilid ng U S Embassy na puno ng artificial white sand na dolomite, habang sa kabilang dulo naman, sa gabi ng Manila Yacht Club ay puno naman ng tambak ng basura.
Marami pa ring lugar sa ating bansa ang ganito ang tambakan ng basura.
Sa mundong ating ginagalawan, mayroong mga bagay na iniatang sa atin ng Maykapal. At siguro naman, alam natin na ang kapaligiran at kalikasan ay kasama roon. Subalit, alam niyo ba kung anong ginagawa niyo ngayon? Basura rito, basura roon, basura kahit saan. Bakit ganun na kahit saan lumingon ay makikita ang mga basurang naipon sa ilog, sa palengke, kadalasan pa'y sa mga parke na nagmistulang payatas sa dami. Anong nangyayari? Kalikasa'y tila nasira sa basurang kay dami. Ay, sira na pala. Sirang-sira na pala. Ngunit, sino ba talaga ang nagdadala ng ganitong problema? Siyempre wala nang iba. Ito ang mga taong walang disiplina, ang mga taong kahit anong gawin mo ay hindi nadadala. Ilang babala at paalala pa ba para ika'y mag-alala? Imulat mo ang iyong mga mata. Ang gulo, hindi ba? Ang regalong ibinigay niya'y nasira at tila hindi na maibabalik pa. Ang mga likas na yaman na siyang pinagkukunan ng ating mga pangangailangan ay nagkakaubusan. Ang kagubatan na siyang pumapawi sa ating kagutuman ngayon mga bahay na na pinagkakakitaan. Ang mga yamang tubig na siyang pumapawi ng uhaw ng karamihan ngayon tila dagat na ng basura sa karumihan. Ang panahon na kay sarap sa pakiramdam noong nakaraan ngayon hindi nalilipas ang araw na hindi ka pagpapawisan. Nakikita niyo ba? Ang regalong ibinigay niya hindi niyo iningatan at basta-basta na lang tinapak-tapakan. Ang napakagandang kalikasan ay pinagkaitan niyo ng kasaganahan at karangyaan. Nabalot ng kasamaan at kasakiman ang puso at inyong mga isipan. Ang Kalikasan ay ibinigay sa atin upang pangalagaan at hindi gawing basurahan. Hindi ito ibinigay sa atin upang ating abusuhin at sirain. Hindi ito ibinigay sa atin upang dumihan at pagkakitaan. Hindi ito ibinigay sa atin upang pabayaan. Tigilan niyo na. Tigilan niyo na hanggat maaga pa. Imulat mo ang iyong mga mata at padala sa inyong mga ginawang pinsala. Magbago na. Magbago ka na at ibalik muli ang kasaganahan at karangyaan ng ating kalikasan. Tandaan, kalikasan ang regalong ibinigay sa atin na higit pa sa ginto ang kahalagahan. Huwag mong intaying sampalin ka ng katotohanan ang mga bagay na pagsisisihan sa huli ay ang mga bagay na hindi natin pinahalagahan. Kailan pa tayo matatauhan? Bukas? Kung kailan ang mga kagubatan ay tuluyan ng nalagas? Sa makalawa? Kung kailan ang mga likas na yaman ay wala na? Sa susunod na taon? Kung kailan hindi mo na magagawa ang iyong mga aksyon dahil wala na. Huli na. Wala nang oras pa, sinayang mo na. Gumising ka. Gumising ka na hanggat maaga pa. Pakinggan mo. Pakinggan mo ang iyak ng kalikasan. Kayo. Kayo ang may kasalanan niyan. Gumising ka na.